Jesus name, Lord God, Lord! Maluoy ka, Lord! Jesus!
Tama na, Lord.
Please help us, Lord. Lord.
Tago! Tago!
Magnitude seven point four, seven point five. Grabe ang lindol na yan. Praying for Davao na makarecover po. Ano nga bang sinasabi ng Bible about sa mga pangyayari ngayon sa ating bansa? Sabi sa Mateo twenty-four, seven, eight, maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng tagutom at lilindol sa maraming lugar. Lilindol. Take note ha. Ang lahat ng mga ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad na isang babaeng nanganganak. Huwag kayong matakot, kapatid. Nakasulat na yan sa Biblia. Talagang mangyayari yan. Yung maglalaban ng mga bansa, lindol, baha, kahirapan, walang makain yung mga tao, ang hirap na magtrabaho. Talagang darating yan. Pero hindi pa yan ang pagbabalik ng Panginoon natin. Ito ay panimula pa lamang. Parang isang babaeng nanganganak lang. Kung tayo ay manumbalik sa Panginoon, humingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan, sa ating mga karumaldumal na hindi maganda sa paningin ng Panginoon, ay mapapatawad niya tayo, kapatid. Ang paglilingkod sa Panginoon ay till death do us part. Parang mag-asawa yan. Sa hirap at ginhawa, nandoon tayo. Minsan kasi, ano lang kasi talaga tayo, makasalanan. Pag masagana, wala, malayo lang sa Panginoon. Hindi na, hindi na makatawag. Kahit pagising nga sa umaga, hindi na nga makapagpasalamat. Lagi kaagad iniisip natin paano kumita ng pera. Kahit sa kunting bagay, hindi na tayo marunong makontento. Kapatid, nire-remind lang tayo ng Panginoon. Tuloy tayo doon sa twelve. Mateo twenty-four twelve. Sabi niya dito, lalaganap, lalaganap ang kasamaan, kaya't manlalamig ang pag-ibig ng marami. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas, ang siyang maliligtas. Dapat natin tandaan, ang sinasabi ng Bible ay yung nananatiling tapat sa Panginoon. Ay yun ang maliligtas. Ang Biblia na nagsasabi sa atin. Kaya paniwalaan natin ang salita ng Panginoon. Hanapin natin ang plano ng Diyos sa ating buhay. Basta magpatuloy lang tayo sa ating pananampalataya kay Kristo, maliligtas ka, kapatid. Si Kristo ang ating tagapagligtas sa mundong ito. Wala nang iba. John fourteen six, sabi niya, I am the way, the truth, and life. No one comes to the Father except through me. Walang iba po, kapatid. Bumalik loob tayo kay Kristo kasi siya ang namatay at siya ang babalik dito sa mundo. I hope and pray na may natutunan ka sa aking video. I-share mo rin sa iba para malaman din nila. God bless. Subscribe kayo sa YouTube channel ko para update kayo sa mga videos ko. Salamat po.